Yon. Hi mga kapandemya! Good morning! Ngayon ay four forty-five in the morning na. Actually, hindi pa ako natutulog kasi meron akong ginagawa. <laughs> So, so yun, at naisipan ko lang na ipakita sa inyo ang bago naming bahay. Pero actually, itong ipapakita ko sa inyo ay hindi pa as in, uh, gawang-gawa or maayos na maayos. So, gusto ko lang pong ipakita ng pahapyaw yung bagong bahay na tinitirahan namin. At kami po ngayon ay nandito sa MICARA Estates, Tanza, Cavite. Yay! So ito pong bahay na ito ay talagang amin na at hindi na po kami magiging N P A. <laughs> No permanent address. Kasi dati, um, makwento ko lang, um, since two thousand twelve, iba-iba na yung tinitirahan namin from Magallanes, Cavite to Pasig, and then napunta kami sa Batangas nga. Yun yung mga nakikita nyong places dun sa mga una kong videos na, na in-upload ko dito sa channel ko. So yun, and I'm so happy na nakatira na kami sa sarili naming bahay. Although maliit siya, pero you know, a house is not a home nang walang nakatira. Char! <laughs> So yun, um, masayang masaya ako and napaka-thankful ko sa mga taong tumulong sa amin na, uh, mapaayos na tong bahay kasi itong Micara, itong unit namin sa Micara actually ay kinuha pa namin, uh, I think year two thousand fifteen, noong buntis pa lang ako sa second baby ko. So, kinuha namin tong unit na to. And then, hindi ko talaga akalain na bigla kaming dadami. <laughs> Alam mo na, masyadong malamig sa gabi. <laughs> So, yon. Um, so, maliit lang yung floor area nito. Um, it's a Trisha model house ng MICARA Estate. And it's a forty square, uh, land area. Land area? Uh, lot area, sorry. Tapos thirty-five square meter yung pinaka-floor area niya. So, yon. Pero okay na din kasi kasya naman kaming lahat. Tapos may isa pa akong kasama dito sa bahay na katulong ko na nag-aalaga dun sa bunso ko. So, yon. two thousand eighteen, finally na turn over tong bahay. And unfortunately, wala pa kaming pang pa home improvement and di pa kami
Ready na lumipat kasi yun nga wala kaming ano, ah, pera para ipaayos tong bahay.
lumipas pa ng one year. two thousand nineteen, di pa kami nakalipat. And then, pagdating ng year two thousand twenty, okay, itong year na nga na to, March, um, naglakas loob na kami na, na ipa-home improvement and nanghiram kami ng pera sa parents ng asawa ko. And medyo malaki-laki ang nagastos namin sa home improvement ng unit na to. Nag-start tong home improvement ng bahay namin March ng taon na to, twenty twenty, tapos naabutan pa siya ng lockdown kaya hindi pa agad-agad natapos.
And natapos lang siya siguro mga around uh, third week ng June. And then nag-decide na kaming lumipat ng July two. Kahit hindi pa as in tapos kasi um, kulang na rin sa budget. Pero pinilit namin kasi may naku- konting, konti pang natabi sa savings. So nakuha na yon, ayun, sagad-sagad. So pinatapos namin yung mga hindi pa natapos. And yun, nakalipat na kami. Sobrang adjustment. So yun, um, just keep on watching para makita niyo yung mga konting video.
So, ayan na. Nakita niyo na, diba? Hindi ba siya masyadong maayos na maayos? But, i-congrats nyo kami. May sarili na kaming bahay. Yay! And yan, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, subscribe na po kayo sa Buhay ni Kulasa. And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. And yung mga older videos ko, you can browse it kung gusto nyo. Ayun, thank you so much. Bye! So, ano lang to? Brief, brief, ano? Paano ba yung sasabihin? Ah, uh, so, hang.